Let's go back. Going to swim there later. But we have to go back here.
Ah, yan na. What brought you here? Grabe si Mami.
Prepare pa.
Hello, Mami.
Prepare pa lang. Later na.
Wow, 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 wow.
Ma, mabihis na?
Sobrang astig ko.
Mamaya na.
Kala ko dagat puntahan namin, nakadala ko sunglasses.
Kapag prepare pa ko pa. Yeah, madumi mo ah.
<laughs>
Ilang bihis na, ma?
Wala mang dagat sa ano, di.
Sobrang astig.
Ma, bihis na?
Maya, mamaya na.
Bihis na.
Sabi mo ni da, ni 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 ni, ni resort yung dagat.
Ma, bihis na kami, ma.
Ano pa?
Oo, yung
Ma, sila nagabihis na.
Ikaw eh. Wala pa oh.
wish na tayo oh.
Wala pa tubig ang pool.
Malalim yan, B.
Oo, oh, okay lang.
Malalim yan. Hindi ka pa naman
Matangkad ako.
Konti lang ang ice ko.
marunong malangoy.
Marunong ako.
Ha? Ano palang ice?
Yung binili ko lang, dalawang fifty. Marami pa ng ice card.
Wala, baka may ice man sila dito. May ano man, no? May kuryente.
<laughs> Open, open. Ay, akin na. Akin na ay. Ay, sabi niya saan ako? Parang dukot.
Isikipan lang. Hindi man yan.
Okay ka lang dyan? Hindi ka matakot? Yeah, yung dalawa, oh. Harap ya. Harap ya. Harap dito, be. Ano ba sa duckling lang. Sige na. <laughs> Kapajama maligo.
Ha?
Wala.
Sa bubuyog.
Mapasok daw ang bubuyog.
Oh.
Pasok ang bag sa bubuyog. <laughs> Pasok ang bag sa bubuyog.
Ma, I'm not kidding. May pasok talaga.
Wala na.
No.
Upo.
Hi. Hi.
Upo, upo. I'ma do kung fu fighting.
Upo yan. Hindi daw sila matulog.
Pa.
Hmm, pa.
Hmm. Singka na.
Lasing nila. Parang araw-araw na ako nag-ainom ba? Mahirap pala ito may isang case na ano.
Ano, ano day?